Ayan o, oh, tignan nga natin yung mga damit. Ano to? Made in Korea. Oh, wow. Okay pa siya. Ayan o, oh, t-shirt. T-shirt. Ayan. Blouse. Ito naman is jacket. Oh, ayan oh. Mon KL. Okay pa siya mga nakabeshi. Ayan oh. Ayan. Tapos. Ano to? Oh, wow! Hala! Hala! Hala ni! Hala, dati kwarta na ni. oo. Oh. Hala! Hala! o mga kabensi ada kwarta na ni one hundred ala ala one hundred ayan o oh. ala nakumul kumul ala o <laughs> ada tine ada kwarta tine ada one hundred ada nagyan na nga one hundred tapay, ima kaya gusto ko pakawanan Ni, ala kitang mo tayo baka ala ang swerte na ko. <laughs> Aglala oh. Salut. Oh. Ayan o. Swerte man baka dapay. Ayan, ibulsa tayo, nagtali o. Oh. <laughs> Nakadati 100 ko. Tapos, ano detoy ito Kasla eh? long sleeve. Ay, long sleeve. Um, blouse nga ati dog ti iman ayan tapos ano ito eh? pajama ayan wow Niko. Niko ti brand na wala dati 100 tayo mga kabeshi tapos yan busini yan oh. busini yan Bustini large. Nagado dito yung bulong gabi to, oy. Abad bado Ayan, oh. Eh. Hala, nag-sexy nga short dito yun. Ayan, oh. Kita ko man yung bulong sana. Baka bakwarta na. Hala. <laughs> Naka 100, nakatang rabi yards. Ayan. Ayan, yeah, dan sa kwarta. Dan sa tikwartan ay awan. Makarot damanin. Tapos yan, ano to? kalubong. Ayan. Nagmayat tay ng t-shirt ni O, Disney. Ayan. Oh, wow, ti ano, chocolate. Ayan, chocolate. Tapos, ano naman to? Champion. Ayan. Champion. Tapos, mga medyas. Ano ko dito? Yung mga panloob yan. Ano ko dito? Dito. Ano dito? Ayan o, busini. Ayan o, branded. Branded na mga t-shirt. Tignan tayo man dito. Imbal lang dapay dito Ayan o na With zipper type pang display. Ayan, o. No? Oh. Ayan. May payong. Payong. May nagadong pa payong ngayon. Tapos, ano ba ito, Ano Ah, ni, ni, ni. Baka dehumi, dehumidifier de siguro dahil ito, eh. One, Mga ito Ayan, Oh. No? Tapos, ala ada cellphone ayan oh ano nag tayo man ayan oh cellphone ng batit ayan oh Samsung yan Samsung mm. tapos ada party charger cord tapos dito ni Ana adaman tinublingda nga masa ni o ayan oh m mm. data ni orak rokago adaman kasi nga pati idin natidot ko man idin na baybay long long time ago ayan oh naka plastic pa ni o baro pa isuna ayan. Hmm. ayan ayan wala naka tay ada cellphone ada pay kwarta um ka pa ibulsak de cellphone tay iyawit ko ayan hala nung kabesi